I'rabu man min qawlillahi ta'ala, pag-i'rab ng man sa sinabi ni Allah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walakinnallaha yusallitu rusulahu ala man yasha. Ang pag-i'rab ng man sa aya na ito, ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin bi ala. Ang man, ito ay ismun mawsul, pangalan na mawsul, siya ay mabni sa sukun. At ang kanyang kinalalagyan ay majrur dahil sa harful jar na ala. Wal jumlatu yasha'u silatul mawsuli la mahalla laha min al-i'rab. At ang pangungusap na yasha'u, ito ay silatul mawsul, karugtong ng ismul mawsul, at wala siyang kinalalagyan sa pag-i'rab.